Nagsama-sama ang mga Sabbath School at Personal Ministries leaders sa Luzon sa isinagawang Bi-Union Festival of the Laity na ginanap sa Baguio Adventist Training Center na may temang Adventist Identity, Equipped to Disciple. Si Juliana Coden para sa report.
Isang Bi-Union Festival of the Laity ang isinagawa noong ika-9 hanggang ika-10 ng Mayo taong kasalukuyan sa Mountain Provinces Mission, Baguio Adventist Training Center. Naging matagumpay ito sa pangunguna ng Northern at Southern Luzon Philippine Union Mission Sabbath School and Personal Ministries Director, Pastor Jules Bermudez at Pastor Relino Urbe. Ang tema ng pagtitipon ay Adventist Identity, Equipped to Disciple, isang paalala na hindi lamang tayo miyembro ng simbahan, kundi aktibong manggagawa ng Panginoon.
Ang Festival of the Laity ay isang spiritual celebration, event, training sa lahat ng mga kapatiran na patuloy na maglilingkod sa Panginoon Diyos. For them to recognize, empower, and mobilize every one of them because they are actively participating in the mission of the church. Kaya ang tema namin na Adventist Identity, Equipped to Disciple, ay ang purpose nito ay tatlo. Una, ma-affirm ang Adventist identity ng ating iglesia. Ang layunin ay maipaalam sa lahat ng mga kaanib natin. Ang pangalawa, ma-equip ang bawat isa para patuloy na mag-disciple sa mga kapatiran. Pangatlo, patuloy na ma-mobilize lahat ng mga kapatiran para ma-reach natin yung TMI, Total Member Involvement.
Dumalo sa festival na ito ang mga Sabbath School leaders at mga officers ng Personal Ministries Department mula sa dalawang Union Mission. Tampok sa programa ang buhay na patotoo, mga awiting puno ng inspirasyon, masusing pag-aaral ng salita ng Diyos, participative lesson study, at mga makabuluhang lectures. Damang-dama rin ang pagkilos ng banal na espiritu sa bawat bahagi ng pagtitipon.
Actually, napakarami po akong natutunan. Number one ay ang salita ng Panginoon, pinapakita kung gaano kahalaga sa buhay ng isang mananampalataya. Ang ikalawa, hinihimok tayo na magkaroon ng malalim na relasyon sa ating Panginoong Hesus sapagkat siya ang naga-equip para tayo ay maging kanyang disipulo at maging disciple maker. At ang ikatlo, pinakita nila ang kahalagahan ng misyon. Wala tayong ibang bibigyan ng pansin kundi ang ating relasyon sa Panginoon at ang ating paglilingkod sa Kanya habang nagantay sa Kanyang malapit na pagdating.
Mapalad po ako dahil isa po ako sa mga nakadalo dito sa Festival of Laity at isa po sa aking natutunan ay kung paano magdisipulo na dapat maging selfless ka. Unahin mo yung kapakanan ng iba, lalo na yung mga hindi pa kilala si Kristo. At mag-aral lagi ng Biblia dahil ang katotohanan ay nasa Biblia lamang.
Ang natutunan ko po sa festival na to is yung pagiging active sa church. We have to be participated in evangelism, also Makita po sa atin yung character ni God, yung willingness ni God natin bilang Seventh-day Adventist at maging humble po tayo sa ating sarili bilang servant of God. Tsaka yung friendshipness and closeness ng bawat isa po dito sa Festival of Laity.
Ayon sa mensahe ng festival, the minister and the church members are to unite as one person. Isang paanyaya ito sa pagkakaisa ng bawat miyembro at manggagawa upang mas maipalaganap ang salita ng Diyos sa panahong ito. Sa pamamagitan ng aktibidad na ito, damang-dama na ang revival ay buhay sa puso ng bawat isa bilang paghahanda sa nalalapit na pagbalik ni Jesus.
Papasalamat tayo sa Panginoong Diyos sa matagumpay na 2 araw na ginanap na Festival of the Laity dahil po dito sa collaboration ng dalawang union, ang Southern Luzon at ang Northern Luzon Philippine Union Mission na nagkaisa. Tayo nagpapasalamat sa Panginoong Diyos sa mahigit na 60 miyembro ng mga laiko na kalahok na dumating dito upang sa ganon ay magkaroon ng pagkakaisa sa pag-aaral ng salita ng ating Panginoong Diyos at masanay palalo sa paglilingkod sa ating Panginoon. Pagpalain ng bawat isa at sana magamit ang bawat isa sa paglilingkod hanggang sa pagdating ng ating Panginoong Hesukristo.
Layuning maghatid ng balitang mayroong pag-asa, Juliana Kate Coden, nag-uulat para sa Hope Today HCNP News.